Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment, and below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Mga paps, madilim na. <laughs> Pero syempre, hindi porket madilim, eh matitigil na yung hobby natin, ang pag-iibon. No? Pero bago tayo magsimula mga paps, nais ko lang i-shout out si Boss L C na naman. No, bakit? Kasi kumuha siya sa atin ng pangmalakasang ibon at ang kanyang kinuha, talagang pangmalakasan. Eto mga paps. <laughs> Nakikita nyo? Ayun o. Visual yellow face, possible dun fallow, possible opa, at isang possible yellow face, possible dun fallow, possible opa. No, so D N A hen, tapos possible cock yung free natin. Tama ka nang naririnig mga paps, may free tayo, kaya dalian mo na. No, so kung ikaw ay nag nanonood ngayon, bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, hindi alam yung mechanics kung paano ko kontakin, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang mga paps. No? So muli, uh, maraming maraming salamat sa iyo, Boss L C, no, sa ilang pagkakataon na pa-upgrade na na pa-upgrade. Pataas yung kanyang mutation mga paps, no? At kung ikaw nagtataka bakit ganun si Boss L C, kasi nga sobrang mura, kaya mapapaisip ka talaga. No? So, huwag ka na magpatumpik-tumpik mga paps, huwag ka na mag-isip ng dalawa. Pag-isipan mo ng isang beses, wala kang regret dito mga paps, dahil nga quality, mura, budget meal pa. Only for you yan mga paps. No, so ulitin ko, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ikakarton ko muna to, nandiyan na yung rider sa labas at magbablog na tayo. Yan mga paps, kunin nyo na to. No, proven pair, jackpot ka dito. Bihira lang mag-out ng pares mga paps, sana pang malakasan natin. Kaya kunin nyo na, i-grab nyo na yung opportunity. No, ito ay back-to-back Aqua, Opa, B two, Visual Pale Fallow yung hen, No, split P F naman yung cock. No, so kung gusto mo ng ganito, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ito ay may limang itlog ngayon. No, so buksan natin yung nest box. Ayan, no, masungit yung nanay. <laughs> Ah, ayan, no. Visual pale fallow, ibig sabihin pula mata niya na. Tapos ayan yung tatay. Yan. No. Ito naman mga paps. Nako, grabe. Visual yellow face na aqua. No? At isang aqua split yellow face, opa. Dulo-dulo. Kaya kunin nyo na to mga paps, no? Kung gusto nyo na ganito, screenshot ko lang, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Grabe, oh. Par blue, yellow face, no? Tapos aqua pa. Ay, pula mata, oh. Hmm. Tapos aqua split yellow face, opa. Dulo-dulo na to. Grabe. Nakapangtulo ng laway. Ito yung mga resulta ng pinaproject natin. No, kaya i-text o tawagan mo ako zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Napakaganda. No? Nakapangtulo ng laway. Ito yung dulo-dulo project na pwede mong idulo-dulo project sa iba. No? So yung materialis na hinahanap mo, meron tayo. No? Kaya kunin mo na kasi nga mabilisan lang to. Tsaka kung magkaroon tayo nito mga paps, nakukuha rin kagad. No, actually, minsan nga sold na eh, bago natin i- i-vlog mga paps eh. Dagdag content lang. No, dahil maraming naka-pre-sale sa atin, nakapag-reserve na. No, kasi nga paunahan na lang, mabilis na ubos. No? So kaya i-text o tawagan mo kagad ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary Matured. No, ready to breed mga paps. Isasalang nyo na lang sakto dahil breeding season ngayon. No, kaya panalo tayo lahat dito mga paps. No, so titigan nyo mabuti. Pag-isipan nyo kung ano yung pwede nyong ibangga kung ayaw nyo nitong gantong paresan mga paps. Pero ito, ito ang pinaka uh, isa sa mga sasuggest ko sa inyo mga paps. Gantong kalalakas, no, na linyada. Alright, na ipaproject nyo. No, grabe oh, aqua yellow face, no, at isang aqua split yellow face opa. Grabe. Nakapangtulo ng laway. Totoo nakikita nyo mga paps, hindi yan A I.
Legit yan. Dulo-dulo na kasi yan mga paps, no? Yung pinaproject nyo pa lang, tayo, pinroject na natin. No? Hindi ipa-project, pinroject na. Kaya ito yung resulta ng pinaproject nyo pa lang mga paps. No, ganito kaganda, ganito katitingkad yung kulay, quality, no? Ready to breed, matured. No, ulitin ko, i-text o tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang mga paps. Alright? No, so ito naman sa mga Ino lover dyan. Ito ay Yellow Face Opaline Post-Split Ino. At syempre, may free tayo na kapartner niya na Opa Post Yellow Face Post Ino mga paps. Yung partner niya. No? So, ayan yung nasa right side, yung Ewing. No? Kaya naman, kung gusto nyo ng ganito sa mga Ino lover dyan, no? Tapos yellow face pa, no? I-text o tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. No, screenshot nyo, padala nyo kagad sa akin, no, para mas madali ko maunawaan, malaman kung ano yung trip mong ibon mga paps. No, i-text o tawagan mo ako ha, zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ito naman, Opaline, Yellow Face, Dun Fallow. Tama ka nang naririnig. Opaline, Yellow Face, Dun Fallow. Ito yung resulta ng pinaproject natin na Opa post Yellow Face post Dun Fallow o Opa split Yellow Face split Dun Fallow. Ito yon. Wala nang post, wala nang split. Ito na yung resulta ng pinaproject natin. Napakaganda. Tignan nyo, dilaw na dilaw yung ulo, yung tuka, pulang-pula yung mata. Sobrang quality ng kulay. Kasi nga, dulo na to ng Opaline, Yellow Face, Dun Fallow mga paps. Ito yung resulta. No, kaya kung gusto mo ako nito, nakasale tayo, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, resulta ng pinaproject natin. Ganito kaganda. Yan, Opaline, Yellow Face, Dun Fallow. Kaya naman, dalian mo na, huwag ka na magpantupik-tumpik pa. No, so ito naman, Yung nasa kaliwa, yan ay Opaline Aqua B one Desino Post Split Ino. At yung nasa right side naman ay, ay Opaline Yellow Face Post Split Ino. Ah, grabe. Ang tindi ng kargada na to mga paps. Ino-Ino, Yellow Face pa. No? Grabe, matindi. Tapos aqua pa. No, wala. Dulo-dulo na talaga to. Na, grabe. Ewan ko lang, makalipad pa to sa bigat <laughs> ng karga. No, kung gusto mo ng ganito, i-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Alright, no? So ito naman, sa mga gusto magkara- magkaroon ng yellow face, no? Pero sa murang halaga, meron tayong mga project-project, no? Legit ang karga, no? Meron tayong possible yellow face, possible Dun Fallow. Meron tayong yellow, possible yellow face, possible ino. No, meron tayong non-O P A, meron din tayong O P A. No, ayan, i-screenshot nyo lang. Dating gawi, i-text o tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa Facebook Messenger ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So ayan, meron tayong mga O P A line at meron din tayong non-O P A line. No, super budget meal na to, only for you yan mga paps. Marami kasi nagre-request, no? Budget meal para sa inyo yan mga paps. Nung gaganda niya, no? Mm. Eto naman, Project Red Factor Pale Fallow. Yan o, yung par, uh, pastel na green. Ayan, sa left side, yung pula mata. Yan, malupit yan, no? Pale Fallow, possible Red Factor. Meron din tayong O P A dyan, yung Sable Red. Ayan o, oh, grabe, ang ganda niya. Tsaka isang Ewing. Yan, Opaline, possible Red Factor, possible Pale Fallow. May mga kapatid to na uh, visual Red Factor, visual Pale Fallow pa. Oh, kapatid nila. Tapos, ito, mayroon tayong Pale Fallow, possible Red Factor. Meron din tayong possible Red Factor, possible Pale Fallow. Meron din tayong O P A. Meron din tayong par blue, may green, may olive green, may pastel green, no? May Ewing, ayan. Kung gusto niyo mga paps, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Ito naman, no, Aqua Opa B one.
No? Napakaganda. Ay, grabe. No, kulay gatas, yung katawan. Desino pa to mga paps ha. No, kulay uh, lemon yung katawan, tapos kulay melon yung ulo. So, ano yan mga paps? Visual na ino pa yan. Tingnan, pulang-pula yung mata. Oh. Alright? No, so ito naman mga sample natin na opaline, yellow face, possible dun fallow. Meron din tayong possible ino. Yan, yung blue na yan. Ako, jackpot ka dyan kung nakuha mo to mga paps. <laughs> No? Dahil ang karga niyan ay blue opa, possible dun fallow, possible yellow face pa. No, kala mo blue lang yan? Nako, mabigat ang karga niyan dahil may karga pa niyan na yellow face tsaka dun fallow. Kaya naman kung gusto mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede na makipag-swap, mag-offer ka lang.
Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Elcid, na at ikaw nanonood ngayon. Gusto mo magkaroon ng budget meal tapos high mutation pa, quality na ibon mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you. Yellow Face!